Halika, samahan ninyo akong maglagay ng uh, magtimpla ng gasolina at oil. Uh, itong aking uh, leaf blower ay uh, ang gamit nito ay gas, gas, gasolina at oil. Wala siyang mismong separate na oil katulad ng mga kotse or uh, yung mga kaba-, makabagong lawn mowers. Ngayon, ubos na yung gasolina ko. Ito, isang galon to. Ang isa nito, which is one hundred milliliters, katumbas ng limang litro. Now, hindi to, ang isang galon ay hindi limang, eksaktong limang litro, pero sinasagad ko to sa dulo para kahit pa paano makakuha ko ng uh, four and a half na litro. Okay na yun. Pero kung gusto niyo talagang uh, ma-maximize o makuha yung talagang uh, timpla nito, limang litro, kumuha kayo ng mas malaki nito. Ito ay uh, purong gasolina. Kapag nagka-chance kayo, check nyo to, no spill. Napakaganda. Hassle free. So ang gagawin natin, tatanggalin natin syempre. Uh, shit. Mukhang madumi lang pero dahil uh, laging uh, subok ng panahon, pero maayos siya. Hindi siya yung maduming may malalaglag na buhangin. Ay iwasan niyo yun. Uh, kung maaari, punasan niyo muna. Pero ito, okay ito, mukha lang madumi. Itatabi ko ito. Tapos, again, itataktak ko ang buong ito kasi ang sabi dito ay, uh, <sighs> wala yung salamin ko. Ang sabi dito ay, uh, for one bottle, uh, use it yung pure, use it uh, unleaded. Ang gusto nila ay yung unleaded, which means, um, no, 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 sorry. Ano naman yung utak ko, hindi nagana. Ethanol free. Ethanol free. Ibig sabihin, ang gasolina ninyo walang halong ethanol. Nung una, eto lalawig na naman tayo. Nung una dito sa Canada, mayroong ilang gasolinahan na talagang zero ethanol. Zero ethanol.
Ito ay ang, uh, ito ay ang uh, Shell Station. Siguro pamilyar kayo doon, Shell Station. At uh, yung gas station ng ng uh, uh, Canadian Tire. Yung dalawang pangunahin na yon, wala talagang ethanol yon. Makakita kayo yung high grade nila, walang ethanol. Pero simula nang umupo uh, itong uh, ikalawang termino ni uh, ni Justin Trudeau, itong mga liberal, na dahil uh, they all freaking out sa environment, which is a bunch of nonsense, kaya huwag kayong makikinig doon. Lalo na yung mga ahensya nito, katulad na rin ng U N, ang United Nations, they're a bunch of corrupt people. They're corrupt. Uh, anyways, anyway, na-impluwensya nila, tinanggal nila yung mga gas station na gustong gusto ko. Yung Shell Station, lalo na Shell Station, dahil nakakakuha ko ng zero ethanol. Ngayon, meron ng halong ethanol sila. I believe um, five percent, and they will they will increase it more sa mga following years, which is uh, nakakaloko talaga. <laughs> Na kung hindi nyo alam, big deal yun sa amin sa mga lawn care guys, kasi sa mga machine namin, snow blowers, lawn mowers, leaf blowers, chainsaws, nagre-rely kami sa mga machines na yon. Yun ang dahilan kung bakit napapagaan ang aming trabaho. Hindi laging magaan, pero nakakatulong sila. Nakikita nyo ba kung paano ako maglinis? I can't do that kung walang makina, di ba? And I will charge the customer insanely high just for, uh, just for the man hour, di ba? Alaga namin ang aming mga equipment. You might think na inaabuso namin talaga kasi ay papasagasa namin sa sagasa namin malalaking snow, makakapal na damo, mga gabundok na mga dahon, throttle, full throttle. Pero yun, they're meant for that kind of job. And uh, big deal sa amin yun na, na ayusin, mapanatiling maganda ang aming mga tools. Um, lahat kayo, well, karamihan sa mga nakikita ko ay pabor sa sa mga debaterya, which is di ko sila, hindi sila marunong ng ano, ayaw nilang, hindi sila marunong sa sa pag-fix ng o pag-store ng mga equipment. Ayaw nila ng amoy nila sa gasolina, which para sa akin ang bango-bango. <laughs> Bango-bango. At very convenient sa kanila yung de, yung debate, debaterya. Kaya they don't mind paying lots of money for that. And uh, Ako yung tao na iniisip kung bakit at uh, naiintindihan ko sila. They don't wanna be bothered. Uh, they're just homeowner din, kaya, pero although the homeowner, kaya one time use, boom, put it away, even sa loob ng bahay, and you're good. Recharge it, you're good. Naiintindihan ko yun kasi may sarili akong tool na, elect, na de baterya din, di ba? Yung uh, battery powered, di ba? Yung aking Toro leaf blower. Ngayon, mabalik tayo dito. Simula nang ginawa nila yon, eh lagi naman naming ritual. Kat- katulad ko, ritual ko na kahit uh, kahit walang ethanol, nilalagyan ko pa rin ng mga additives. Ano mga additives na to, Lakay? Ito yung nagpapa-enhance, nagpapalakas lalo sa mga gasolina para magpa-preserve, para manatili silang fresh pa rin. Fresh ng even dalawang taon. Yeah. Uh, gumagastos ako noon na mga additives na yon. Uh, even sa sasakyan, ginagawa ko yun para uh, malinis. Kasi alam nyo, ang ethanol, sa mga hindi nakakaalam pa, ang ethanol ay kapag napabayaan nyo, hindi nyo nagawa, nagastos, hindi nyo na, na, na nagamit ang gasolina, that's just yung car nyo nag-sitting there for a while. At pumunta kayo sa, let's say, Petro-Canada, Esso, uh, Amoco, kung nasa U S kayo, you know, Citgo, at may mga halong ethanol sila. Kasi typically kinukuha nyo yung, yung pinakamura, di ba? Which is yung regular, tapos yung gitna. So may mga ethanol yun. Well, <laughs> yun, what I'm say, what I'm talking about, even yung mga sa yung high grade na ngayon, mga high octane, may, may ethanol na rin yan sa, dito sa ating stations. Well, kapag napabayaan yun, kasi hindi nyo nagamit for a month, minsan, minsan even more, di ba? Then naggagam up siya. Alam niyo yung parang, uh, alam niyo pag nagluto kayo ng, um, uh, meron ba sa inyo nun yung isda, yung ginanga? Yung uh, parang sinaing na isda. Di ba? Minsan may oil yun. Yung parang jello siya. Yeah, it's a jello. That's just my isda. Ano ba naman may example ko? Jello. Para siyang jello. Namumuo siya. At yun ang sisira sa inyong uh, sasakyan nyo, sa fuel injector, sa fuel pump, dito sa aming mga tools, yung carburetor nila, hindi magpa-function well. Hindi makukuha yung full power ng inyong uh, kotse, even yung aming mga equipment. Kaya, paano i-combat yun? Maybe gagawa rin ako ng video noon na madalas ko sabihin eh, gagawa ko pero <laughs> hindi ko nagagawa dito, dito, dito. Pero, I'll, I'll show you. Um, or just simply, habang hindi ko pa napapakita siya, go to Canadian Crap Tire, Canadian Tire. At uh, again, kung sa U S kayo, sa mga AutoZones, Pep Boys, uh, kumuha kayo ng um, Princess Auto dito sa U S, sa, sa Canada. Princess Auto, maganda rin yun. Kung pare-pare yung Pep Boys sa atin. Um, Huwag kayo naman tinatawag na injector cleaner. Yung mga ganon. Um, uh, pero bukod tangi sa lahat, yung uh, pag may equipment kayo, ilalagay ninyo sa sa mga lawn mowers nyo, di ba? Mm, magwi-winter na. So, itatago niyo yung lawn mowers nyo. Pinakamagandang idea nun ay, ah, lumalawig na ako. Ay, uh, empty, before nyo i-empty yung, uh, well, i-empty nyo yung, um, lagyan nyo ng, ng mga injector free, yung mga pang-preserve ng gasolina, di ba? Fuel injector cleaner. Uh, tapos, uh, nakiking na akong sakyan. Tapos, um, i-start nyo yung sakyan, yung mower ninyo, and then let it run for a couple of minutes, five minutes, and once it's done, andun na yung, yung sa, sa fuel system nyo, hindi na yung gamot, gamot na nilagay nyo, yung fuel injector or yung, yung, uh, yung inyong uh, mga panlinis kung ano man sa mga panlaban sa carbon at ethanol, pangkontra sa ethanol. And then saka ninyo uh, i-empty yung gasolina nyo. Yun ang pinakang basic. Maraming paraan, pero yun yung kaya kong ibigay muna sa inyo. I do that? <laughs> I don't do that. Pero epektibo yun, trust me. Uh, so yun. Yun ang dahilan. Kaya itong gasolina ko, meron itong fuel injector cleaner. Actually, it's, para sa akin, it's better than that. Uh, ang tawag ko doon ay uh, Old Lens uh, Cocktail. Nasa kabilang channel yon sa O L D L E N N. Check it out. Let's do this. May parating na. So, ito yung gagawin ko. Shake it. Tapos, now, may kulay sila para alam nyo na may halo siya. Yes. Ito siya, oh. Ito ay made by Stihl, product ng Stihl, pero ako yung I'm an eco guy. Nagwala ako ng time para bumili sa ng eco product, pero since nandun ako sa Stihl, doon sa kinuhaan ko ng mga supply ko din, ito na yung available nila. Pareho rin ang pro- pareho rin sila. Good product. Okay. Hi, Ma! How are you?
Kinakausap mo sarili mo?
Aha. Ang ganda naman ng... Ma, ganyan talaga pag umabot na kayo sa point na matagal na kayo sa...
Delikado yan.
Well, I think healthy daw yun eh.
Titingnan ko sa
Ay, ah. Sige po. Uh, take a picture, ma. Aha. Tapos na yon. Yun ang susunod kong trabaho.
Nahuli ako ni mother-in-law. So, nandito na siya, di ba? Tapos nun, may guhit siya dito. Okay? Isasagad ko talaga. Actually, hindi to yung ano eh. Uh, I think yung three point nine somewhere here. Pero merong safe dito. I don't know, basta isasagad ko to. That way, it's more than four liters kasi ang required nito is five liters. So, I, I believe I napupuno ko ng four and a half liters, maybe give or take. Definitely not five liters. Pero definitely more than, uh, more than four liters. So we're good. Kagandahan ng no spill. Look at this. Tatanggalin nyo lang yung, uh, sa spout niya, sa nozzle niya, itong takip. And I just move it out of the way. Ito yung green, just press it down, hold it dito. And uh, look. How easy, di ba? Laging unahin niyo yung oil para, yeah, di ako maka-multitask ha, sandali. Minsan ginagalaw natin yan para makita niyo yung anino o yung linya ng, uh, ng, uh, yeah. There you go. Eh, inuuna natin siya para habang rumaragasa yung tinataktak ninyo, nahalo siya kasi importante ma-mix natin yon. At isasara na natin. Ito yung aking maliit na, very handy siya, maliit na daladala sa mga field kapag naglilinis ako kasi marami, malaki na nga yung gamit ko eh. Magdadala pa ako ng magdadala pa ako ng napakalaki, di ba? <laughs> Shake it a little bit, pero we're good. We're good. So, ah, uh, yan ang paggawa natin. Hindi ko alam kung saan ako huminto. Ma, check this out. Masyadong worn na dahil sa ilang beses kong ka suksok at kahugot. Okay? Pero kung ordinary pants ito, wala. Matagal nang sira ito. Lahat. Kaya, when you get the chance then, Carhartt, double knee pad, double knee. Pwede ka mag-insert ng, ng knee pad dito kung talagang nasa, alam niyo yun, naglilay ka ng bricks or naglalagay ka ng uh, interlocking stone or kung ano man, lagi ka nakaluhod. Uh, halo-halo na yung subject uli natin, ano? So, we're good. Ready na to. And, goes to the Sa garbage na to. At uh, halos wala na akong, uh, let's see, I don't know, it's uh, maybe a quarter of a gallon. Uh, ano pa ba? So yun. So asahan ninyo sa Canada, at least dito sa Ontario, hindi ko alam sa ibang uh, province na wala na kami dito na, wala na tayo dito na ethanol free. Dahil ang last na magandang uh, magandang uh, magandang gas station, yung Canada Canadian Tire Plus ba yun? At yung uh, Shell, zero ethanol, meron silang zero ethanol ngayon, wala na, may halo na. At dahil yun sa sa pinupush nila ng mga ng mga tao na uh, tungkol sa environment daw. Look, it is true na nag-global warming tayo is very natural yon sa pag-ikot ng mundo, and I believe that at uh, confirming ng mga ibang mga scientists. Ang problema, they are pushing that so much sa atin na halos sa uh, it costing us a lot. People are suffering and some and some of them are dying. What do I mean by that? Sa tax na lang, sa tax natin dito sa Canada, mataas ang, ang carbon tax na lang tingnan ninyo, napakalaki. Alam niyo ba kung ilan ang matatanggal, kung ilang sentimo ang matatanggal kada litro sa atin kung tatanggalin nila yung carbon tax? And that's just isa pa lang yun. Okay. Mapapagaan ang buhay natin dahil remember, ang gasolina, ito ang ito sa Pilipinas, pinaglalaban na rin natin ito, di ba? Ang pagtaas ng gasolina, nagreklamo yung mga tsuper. Bakit? It's a chain. Domino effect, di ba? I mean, ang pagtaas ito ay pagtaas ng pamasahe. At pagtaas ng pamasahe, pagtaas din ng mga, ng mga taong may truck, ng kargador, na nagdadala ng mga tinapay at mga mga supplies ng mga sa groceries natin sa Pilipinas. Ganon din dito. At ang labor magtataas. Look at this. Dahil tumaas ito at oil, I have to I have to uh, adjust to and taasan ko rin ng ilang porsyento ang aking uh, ang aking mga customer. Okay? Kaya it's a chain, it, it's a domino effect. It's, it is at uh, I believe in being responsible sa environment and uh, pero hindi biglaan. People are pushing us to get electric cars, which is right now we are not ready. Pero papunta pata, papunta tayo doon, which is not ready yet. Hindi mo kailangan palitan lahat ang ang mga ang mga sasakyan. Mag-convert ka doon.
It's just a bunch of hypocrites. Anong gumagawa sa mga electric cars? Sabi nila emission, zero emission daw yun. If you look closely, really, saan kumukuha sila ng um, pang fuel, pang, uh, pang power ng sasakyan nila? Sa malaking planta rin, which is burning fossils. Man, they just, I think may paraan nun. Ang problema sa atin na maging responsible tayo, pero hindi pwedeng biglain. Naranasan na siguro na binibigla kayo ng panahon o ng mga tao. It's not healthy, di ba? It's very stressful and sometimes it's dangerous. Kaya, hindi ko na alam kung saan ako nagsimula. <laughs> Hindi ko na alam kung saan pupunta to, pero alam ko nasa harapan ko itong dalawang jerry cans and I'm showing you kung paano mag-mix. Again, isa nito, which is one hundred milliliter, one hundred milliliters, tapos uh, about five liters or a gallon uh, ng ano, ng uh, ng gasolina. The best you can buy. Kapag maliliit na, na tools tulad ng leaf blower, hindi sa kotse, get yung pinakang highest grade that you can. And then, as soon as makuha ninyo yon sa isang jerry can, make sure na lagyan nyo yon um, ng fuel preservatives tulad ng Sta-Bil, S T A slash B I L. And uh, samahan nyo na rin ng M M O, which is uh, Marble Mystery Oil. M M O ang tawag ko doon. Makita nyo sa website sa aking uh, sa kabilang channel. And uh, they work wonderful. Every time I start ko ang aking mga tools, ang aking lawnmowers, kung galing sa winter tayo sa winter at spring na naman, I just pull it couple of times, three times, boom. We're back in business. Tatakbo ulit. Ganun din itong mga snow blowers ko, mga snow equipments ko. Kapag from summer, winter na, then start ko, boom, andun uli sila. Dahil inaalagaan ko ang gasolina ko. Kaya yes, may, uh, may paraan pa rin kahit nilagyan ng ethanol yung high grade na gasolina, uh, nagagawa pa rin ng paraan dahil uh, meron akong mga fuel preservatives, and uh, you should do that too, lalo na meron kayong generator at nag yun ang uh, pinaprepare nyo yun just in case mawalan kayo ng power. By the way, we'll talk about that too, generator. Uh, don't just rely on electricity. I'm a little, uh, I'm a guy that do a little, uh, I'm a prepper too. Not heavy prepper. Uh, pero I have other uh, uh, fuel tulad ng wood, uh, kerosene, ay mga yan. Huwag tayong mag-rely sa, sa elektrisidad dahil kapag nawalan kayo ng elektrisidad, yung iba nagre-rely doon eh, or ng, uh, ng gas, then hindi kayo makapagluto, di ba? Always have something backup, lalo pat may mga pamilya kayo, di ba? Yung mga tatay dyan, ay responsibilidad niyo yun na make sure na meron kayong warm kayo lagi ngayong winter. Right? Hanggang sa muli. Doon sa mga naghihintay ng snow, sabi nila kakaiba daw ngayon. It's unusual a little bit pero hindi big deal. Dahil nangyari na to noon pa. May nagsasabi na hindi daw magkaka-snow ngayon dahil doon sa sa mga nangyayaring tag-init, El Nino. <laughs> Sinasabi na magkaka-snow daw. This is what I heard from people. Konting snow. Wala daw snow. Wala daw white Christmas. <laughs> Really. Alam nyo, walang garantisado ang white Christmas. Sabi nila na uh, first time ngayon daw na magkakaroon ng, na hindi magkakaroon ng white Christmas. Really? Hindi. <laughs> Ang white Christmas, sa madaling salita, madaling paliwanag, ay uh, well, Pasko na at may snow. Umulan ng snow, pumatak ang snow, maputi ang kapaligiran. White Christmas. You can be more detailed about <laughs> that. Pero marami tayong beses dito sa Canada at Amerika na hindi tayo nagkaroon ng snow. So, no, during um, sa panahon ng Pas Pasko, na, nabubulol ako sa <laughs> it's just hindi ko mag-grasp yung kung bakit may mga tao nag-iisip noon. And it's just he, Hindi yun, like, hindi lagi Pasko may snow. Okay, hindi yun ang definition ng, ng, ah, can't really talk. Ang sasabi ko lang, kung ang Pasko at hindi nag-snow at kita nyo may nakikita pa rin kayong mga, you know, just hindi puti ang kaputi ang kapaligiran, no big deal, okay? Kasi para sa amin, it's a treat kapag nagkaroon ng, ng, ng snow, ng kaput-, kaputian ng snow sa paligid sa panahon ng Pasko. Pero hindi yun ka milagro na kababalaghan na hindi nag-snow, na ang paligid ay mukhang fall pa rin. As, hindi yun na isang big news, okay? Kaya at doon sa news na yon, doon sa panghaka-haka na yon, nag-isip na ng mga tao na hindi na magkaka-snow dahil doon sa global warming. And, eh, that's what, yun ang mga dahilan kung bakit tinitigil ko na muna yung pag panonood ng, uh, ng YouTube. Kasi lalo pat it just kills me a little bit. <laughs> Oh, not kills me na naanoy ako sa mga tao na nagsasalita no na I think they're so expert and uh, yeah, sasabihin ko to and uh, I might get hate sa, sa salita kong ito, pero napakarami, like apat na channel na yata yung pinanood ko, tatlo, apat na talking about kung paano how, how a winter works at <sighs> but they only been here for a, for a few years. They only been here for maiksing panahon, okay? Let's just say maiksing panahon. <sighs> Kabayan ko, one year. Kung one year ka na dito and you start talking about one year season ng winter, one year season, let's just, ng mga, ng mga, ng mga spring, fall, let's just say winter. You're talking about winter. It'll take years bago maranasan lahat. Dahil ang snow na alam mo, magbabago yan yung mga panahon. Just because walang snow ngayong Nobyembre, that doesn't mean na may dilubyo na mangyayari. <sighs> Not to mention yung mga tao na, oh, winter na, snow na, ito na. And I would see, I, I would look at the, the weather and wait a second. Kasi I'm a weather guy. I always check that kasi yan ang part ng ginagawa ko. Wait a second, that's just, uh, I don't know, couple of inches. And uh, look at the weather, zero degrees. Highest noon will be what? one degree, three degrees. Patutunaw yun. <sighs> Uh, and then magda-die down yung balita nila and oh my.
Eh, <laughs> doon sa mga tao na really paying attention sa mga sinasabi ko, they will nod and they will say, yeah, totoo yun. They're just trying to be nice kasi, well, I said it. Sinabi ko na, and they was they will probably hate me for this. Sabihin niya, baka ring mayabang ka kasi matagal ka na dito. No, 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 no. No. Hindi yun ang issue. Ang issue ko ay yung may impluwensya ka dito sa internet. Ang audience mo mostly ay mga nasa Pilipinas at ibang bansa. Um, karamihan hindi pa nakakita ng snow, ng winter makakadanas, and you will tell, mag, mag-advise ka kung paano manamit, kung paano kung paano mag-behave ang winter, kung paano ito, itong okasyon, itong, and you have no idea kung ano nasasagap mo lang. And if you if you Google something, just because nando sa Google, that doesn't mean totoo yun. Alright, you guys have a good one. <clears throat>